Da. di ko nga ni. Aram na klase yung masarang Sa na sabaw. Diyan.

Ay may ano Rosindo? Hello. Hello Rosindo na lini na piso. Pano siyang ka, Dagdag ka. ba nga? Dagdag daga.

Lagi man taro Ay, ano na yun si Diego. Chilyo. Binamit dito. Pwede rin. Nung ganda doro. manipisan. Ano, ah, ano Ang kaano okay. na

Ilawan na lang ang Hindi ko kasi alam kung paano yun ito. First time kumakain mo talaga. Nasa. Silias, uh. Ay, de, how, e, upa, naiyan, alas, alaw, alas dua kain. datun. Hello, Lisel. Kumusta? Hello, Manahilda. Kumusta? May may pala may ano. Manahilda, ramon ramang pag ano si Diho. Nay, aram mo sini ang pagluto. Nay, Judith. Alam mo sa inyong pagluto. Hindi ko gudin niya alam. Mahibugol ang ano niya. Um, ang nasa kiss Ang kiss-kiss. Ba yun? balat. Ba yun? Ano? Hindi ako sa ma inyong maaram. Yaho. Super. Ay ano. lang ko na ini. Binakal na lang. Mr. Sandra. Bawahan na lang. tama ko nga sa tama. Pero di man ako sinimaara. Magluto. Oh. Niyang ko lang yun na imo. Kaya pag marang mo kumansin eh. Pinunot. Pinunot daw dali masira. Pero pa naman din ano. Yeah, binabalatan daw daddy. na yun? Ihaon pa? Ihaon mo na siya bago matanggal ano-ano niya o mismo, dyan mismo babalatan na. Okay. Thank you, ate. Labunay lang ko na yung daddy. Sabi ni nanay. Makudatan talaga siya, nay. Tama, sa kalunggay. Huh? May kalunggay kita dito. Magulay kita mamaya. Kalunggay. May lubi pa man kita dito. Dua kabuo. Pwede na yan. Madoan ako trabaho yan. Tabar tabarong ko yung daddy. Ang tawag ko. Tabarong. Sabi ni nanay. Nanay pa lang ini na Ay, nakapoto to. Ang pagwala. Ano Ano pa lang. Ay, mag-ready na kamo Pasok ihatod ko kamo Mga 12.45, hatod ko na kamo ito pa talaga siya nanay ha. Hindi niya. Ayok baga agak. Ano ko datang bukaon. Antish. Na ano. Binakal na rin. Nagbakal sa rin. dito sa rin ng trabahoan. Ay na ako. Thank you, Ate, ano, Renel. Ate, ano, uh, RT na pa. Thank you. First time kugod talaga sini. Ay, maunay. Hindi pa ako sinakaimod pa, Oh first time ko yun ano yun? first time ko talaga yun lutuin kalibasa di mo na ako dagat okay na no? may balot na silutuin pa dyan balotin na ka Dua dua, ah, dua dua dua. Tapi bapa yang nak klasik ni. Darab kuon man. Darag man. -da. Ano siya ate ba? Darag ko. Ito na isda. Parang ano. Pinusta. Pinusta na nira yung ano in slice na yun ha puti putian ah puti putian daw ate ang daragun. parang 7 kilos daw ang ano ang saro ang ano nera, Rabi narahin nara. binakal daw ni barahin ni stack naman seruda. It's the world thing na. Hindi e, the yung masyado. is hurting. masado ano. ano di, pa. yung hmm. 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 may isda ang magka

turo sira. Kaya, you know, naka-oro-slice ng iba. Okay, mag-brush na ka mo. Ayaw doon. Ang langsa mo doon. Ang langsa mo doon. Dito na kamo sa ano. Mag-brush na ka mo. Dito sa may ano. Sa luwas sa oh. bubahan na ka mo mag-brush. Oo, oh, kayaan ano na. Anong oras na? Mao po, sabawan talaga. Tapos, ano, kay si mother, di rin si mga, ano, marara na isda. Kaya, yun, nag kami ulam niya. Mahalo ng kanasi, Diyos me. Dito na peraso, 200 red. Naloka ako sa presyo sang kanasi niya. ka na rin na 500. Hmm. Ha? Okay na. Sana ka pala may nakakain. Pag ano na. Ano na kayo ilagay ko na muna. Makulog na naman ang ipon mo. Ito sila tayo. Ibutang ko din sa ito. Kaya may yudo Gaon ka na. Ang kaya. Kulak na. Stuck na. naman ni mother. guys. Okay. Okay. So, stuck na. Stuck kami ulang ni nanay. Kaya ano. Mm. Yung ulang ni mam, ma para gari na kami singka. Pag -in -pag -in. Balik sa balik hmm. no. Maselan na yung mga bata Maselan na yung mga bata Puro kami isda tapos kami nila sa karne. Hmm. Iwas sa karne kami nila. Kaya kinakabagan kami nila sa karne. Yeah, Kaya puro kami nila isda. Yes, may stock na. Maulam. Si mother. Bye. Sinabi mo pa ate. Grabe ka din to. ka mo dali nagbakal. Sinanay siya. Hmm sa usmin niya pa inihalik na isda. Dito kami, dito nagbakal sira. Sa nakaraan, may daraman. Biyakalman ko nang nirayad to. Dayo, dayo na lang. Mm Hindi, -hmm. oh, mm -hmm. ayaw, ayaw. Nasa likod sa ako atik ate Judy. ano lang yun. Yan lang yun. Pinuno kay nasuludan. Kay pagwara naman monar, mauna, sige na doon ang kuha. Kay pag mayura budget, dun na lang. Pag may unsin, um, nadilin siya, bakal na. Kay mauman lang, urad lang. Kay pungan saging gina. Pwede mo, gawin nyo saging dito sa akin. Nakasabit ni Lord. Ang daram yun. Nice that. Ang sabaw, ano kasi nga ito pa. Ang ulo ba ka? Ang gulay na lang kita mamaya. Labo na yun doon. May lobby pa mga dalawa. Nagayon ang kalunggay dito. Pwede na yun. Badaw, ginto lang sa isda sa relance. Talagang Ginto. Baga nabuk mo na magsuda. Mauna eh. Kaya ito na ano. Pero ito na balot. Nabalutan ko na sa ano. 500 lang ko nito. Bakal nara. Barahin sa rasad to. Kaya, kung hain ang barato dito. Eh, Ay, sa relansi, mas mahal pa sa karne. Paguna ko dati, ang karne ang mas mahal sa isda. Ngayon, mas mahal na lugod niya ang ano. Ang isda sa karne. Mao, oh, mamaya ma kunot. Pwede man ada yung kay Mama nang nanay ha. Dire man yun mararam. maka man siya kay nono ha.

Bisa mo yung damit mo. Dinag mo pang ginuruyod. Palitan mo yung damit mo. Dinag mo pang ginuruyod sa mga ng buhang. Tara na, tara na. Oh, Oh, wow. I'm in the night. I'm in the I'm in What the heck is this? Oh, my mau I have never cooked pasta in my entire <laughs> life. <laughs> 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 is it pasta <laughs> it it's really plastic. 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 It's Oh, okay. uh, so sure Maubogan, ah. di ba? Di, bagan mas may dalugod niya kumar ni ka na lang kaysa san mag ano ka ah. mag san kaya mo na mainit man ay bidir yung bawal yun dinawag mo pa saan maturog ka na jacket mo Di e ba? Di magparakarnigan na lang niyan. Kaysa maano ka? Po. Oh. Ha? Huh? Kay? Di man nga pwede Yung kainito okay, mainiton yun. Oh. Ngayon ko niyan to na open ang harap. Hawakan mo daw. Ay, pagparungan ng ka. Ay, maano pala na ako. Sige guys, mamaya na lang ulit. Mahatod ko muna ang ako mga student. Thank you for watching.